Bumabaybay tayo ngayon dito sa Glossop area.
Saan ba dyan?
Dito sa area na ito at this one of the countryside near Peak District. At yung mga gustong magstay dito, you can opt, there's a Travelodge over that side. But you know what, June, somebody's left us a comment dun sa ating Filipino Balikbayan Box ideas. It might be worth answering his comment. Ang sabi niya, from Daniel Bondoc, 10 days ago, ang tagal-tagal na, June.
Oh, talaga?
Ano po bang freight forwarder ang ginamit nyo sa balikbayan box? Ano po ba yan? Air cargo or sea cargo? Ilang buwan po bago dumating sa Pilipinas?
Yan.
So, ang ginamit po namin pang balikbayan box namin, which is a referral from the Filipinos dyan sa hospital na nagpapadala na and they've had good experiences, is Balikbayan Box UK Limited. We will post yung kanilang website dito at ang mga prices po, it might be worth for you to know para at least may idea kayo, ay £75 for regular medium, that is 20 by 24 by 16 for Metro Manila, Rizal, and Bulacan area.
Website.
At palaki ng palaki, you're gonna add up almost £20 each box, family size, large, jumbo, at saka jumbo max.
On top.
Yung sa amin po, yung size na yun was a large one, 105 po ang binayaran namin for Metro Manila at for Baguio, Benguet, Bataan, Batangas, Cavite, Ifugao, Kalinga, Laguna, La Union, Mount Province, Ilocos Sur, Nueva Ecija, Vizcaya, Tarlac, Quezon, Pangasinan, Pampanga, Zambales, it's gonna cost you £75 pa rin. Ha?
75.
Oo, 75 pa rin. At ngayon naman for Abra, Albay, Apayao, Aurora, Camarines Sur, Cagayan Valley, Isabela, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Quirino, Sorsogon, £80.
Mahal din, no?
At palaki ng palaki yan. That is just for regular. At ganoon naman po for Visayas regions and islands, £85 and for Mindanao, malayo-layo, £90. That is just for the regular. Sabi ko nga, large ang kinuha namin for two of the balikbayan box na kinuha namin. So, June, how many months did it took us to save up at i-compile yung mga items para dun sa balikbayan box?
Case to case yun, pero sa atin nabot tayo ng halos isang buwan.
Isang buwan sa amin.
One month.
Kasi we didn't want to stock it up too much kasi maliit lang naman po ang espasyo namin dun sa bahay.
Oh. Bahay.
At ayaw namin masira yung laman po nung aming balikbayan box. Ngayon na,
Saka yung balikbayan box, it doesn't matter yung weight, no?
Yung ano lang talaga, as long as kasya doon sa box.
Oh yes, it doesn't matter yung weight for as long hindi nagbabulge at tama lang yung pagkakabalot nyo. Ang mahal lang sa amin is yung tape no, June.
Yung tape, mahirap din mag-tape ng box.
Yun, yung ano bang tawag doon?
May mga technique yun eh.
Hindi masking tape yun, June. Ang tawag doon?
Duct tape.
Duct tape.
Yung mga technique ng pag-wrap ng box, no?
Oh. Matagal-tagal na tayo hindi nagpapabalikbayan box. Kaya para tayong newbie sa pag-assemble, no?
Nag-wrap na. Ewan ko, ikaw nag-wrap nun eh.
<laughs> At the same time, yung paglagay natin. Pero so far, I'm happy to inform you, yung balikbayan box namin po ay natanggap 2 weeks ago. No, last week.
Oo.
Last week, no?
Galing nga eh. Nauna pa yung Bicol.
September,
<laughs> Oo.
third week of September natanggap na. So, pinick up siya ng mid-July.
Oo.
Ah, sorry, mid-June. June pala.
Somewhere around June.
Oh, sometime around June, it was picked up, mga second week of June.
So, dumating siya ng mid-September siya dumating.
Bago mag-birthday mo, June, at mid-September naman po siya natanggap. So, is it reliable?
Sa experience natin, first experience, no?
From this free...
Siguro reliable kasi meron rin siyang tracking.
Yes, may tracking number po sa amin binigay at matino po yung nagkolekta.
Oo. Oo.
Maaga nga, be aware, sometimes they can be early in collecting your balikbayan box. When I say early, on that day, they might message you, sabihin, "Oh, nandito na kami sa area na ito, can we collect your box?" So just be available for that day kasi nasa labas kami during that time. But they waited for us. At
Saka nakakatuwa yung box nung buo. Buo siya, hindi binuksan.
nilagyan pa nila ng
Oh, sinecure pa nila ng parang strap.
Yes, little did we know that sinecure pa pala nila ng strap nung nakita na namin yung photos and videos nung dumating doon sa aming mga kamag-anak. At the same time, June, when they collected it, they put on a QR code.
Yung box. Totoo, no?
Sa kada isang box, nilagyan nilang ng QR code at you'd be able to track it down the whole time we've been tracking it down. At secure naman. At tinatanong niya, June, kung air or sea cargo.
Oh, sea cargo.
Sea cargo po yun at kaya ganun yung presyo.
Oo.
Kung air cargo, nagpadala na kami ng dati noon for a little box.
Mahal yun.
It was very costly. It was more than kung ano yung binayaran namin for a very big box.
Very expensive. Hindi ko practical yun, no? Darating rin naman eh.
Yes. June, ano bang ano sa iyo? Ano bang meaning ng balikbayan box sa iyo?
Mga regalo. <laughs> Regalo.
Nung nandun ka sa Pilipinas, talagang tuwang-tuwa ka, no?
Mga chocolates, no?
Yan, si June mas lalo na kasi yung tatay niya ay dati, si tatay ay dati nagtatrabaho sa Saudi.
Oo.
At I'm sure marami itong natatanggap na mga goodies.
Maraming box. Mga TV, no? TV, and sapatos, damit.
Sa inyo?
Oh.
TV? Ang swerte nyo naman.
Nung araw yun, malaking TV.
Sa amin, mga usually clothing, yung mga kamag-anak sa Amerika, chocolates, yung mga pinaglumaan.
Oh, damit, sapatos. Mami mo, di ba? Nag-Canada.
Si mama ko pala ay nag-Canada din pero hindi siya nag-last for a long time doon kasi nalungkot at sobrang lamig.
Nalungkot.
Lungkot sa ano.
Ay, ano ba, tuwang-tuwa ako kasi yung mga pinadala ni Mami, mga pagkain, mga paborito namin, yun naman.
Pero, yung mga yun, napansin natin, sinabi ni ano, nung kapatid mo, nabibili na rin sa Pinas pala. <laughs>
Ayun pala, it might be worth sharing. So, ano ba yung itsura ng box nung dumating sa, unang-una yung sa Bicol.
Oo.
Kasi yung sa Bicol is a little bit further away sa Naga. Natutuwa ako kasi secure, intact, at walang damage.
Dumating, no? Ta. Yun nga eh.
They really looked after yung box na pinadala po namin. To think na nag-travel pa yun na from here to kung saan man na pinadala at papunta Africa, di ba?
Pumunta na Singapore eh. Singapore, India ba yun? Africa.
At tapos pumunta sa Singapore, tapos dumating sa Manila, tapos from Manila to ano ba, Bicol, Bicol region.
Oo. Sige, i-attach natin dito yung ano.
Maayos pong dumating yung box. To think na umuulan ng sobra-sobra noon at secure naman, walang nag-try na mag-open.
Wala. Niscan lang siguro nila yun.
At niscan lang. Nauna pa nga po ba yun kaysa sa dun sa Manila?
Manila.
Yung sa Manila was delayed for a day and a half. Pero ayos naman na dumating. Yung sa Manila nga lang, may siguro sa ating fault na yun. Kasi hindi natin na-secure na maayos yung padala natin.
Oh, dapat secure nyo pag nagpadala kayo mga ano.
Kasi lalo na yung tomato sauce, parang na ano yata, nabasag sa loob.
Yung ano yun, salad, <laughs> salad dressing.
So nag-stain. Yung salad dressing pa lang na pinadala ko, eh nabasag dun sa Manila na, Manila bound na balikbayan box. So nag-stain yung mga damit na pinadala ko.
Sayang no.
Sayang nga at sayang, ganun talaga.
Madumi, pero
At it's a learning curve for me kung just in case magpapadala ulit ako.
at least natuto tayo.
June, pumuputok na tong tenga ko kasi ang taas na natin.
Ayan no, ang taas eh.
<laughs> Nandito na po kasi tayo sa ano, Peak District, sa Snake, papunta sa Snake Pass.
Peak District to, Snake Pass.
Kaya pumuputok na tong tenga ko. <laughs> Ang daming sheep doon.
Pero yung mga taga-UK dito, no, kung meron pa kayo alam na freight forwarder,
Just share it on your comment section.
comment lang, lagay nyo.
At it helps yung mga ating mga kababayan na naghahanap ng mga mapapadalhan.
Freight. Kasi exciting, no?
Exciting talaga magpadala ng balikbayan box.
Padala.
Ha? Yung maka-receive yung mga kamag-anak mo sa Pilipinas, yung mga loved ones mo, yung mga pinag-ipunan mo. June, may nag-comment din sa ating YouTube video na yon.
Ah.
At nung nagpre-prepare, sabi niya, alam mo, sa iba, hindi na nagpapadala ng balikbayan box, pera na lang, kasi nabibili na ngayon sa Pilipinas.
Ah.
Actually, totoo nga, mas marami pa yung variety ng tsokolate sa Pilipinas.
Totoo yun.
At ganun din, nabibili mo na sa Costco doon, may Landers na. At nagulat nga ako nung pinakita sa akin, S&R, pinakita nga sa akin ng kapatid ko, yung pinadala kong pancake mix was available as well sa Landers.
S&R. Yeah.
In fact, it was a lot cheaper than what it was in here.
Totoo.
Oo.
So,
Pero masaya din na makaka-receive ka na something.
yun naman nga.
Yun yung ano eh.
Sa atin, from our point of view, tuwang-tuwa naman kasi tayo nag-iipon para sa kanila.
Oo. Tsaka ikaw yung nakapili nun.
Oo, special talaga.
Yung purpose nung ano, napili mo, ito yung para sa'yo. Hindi yung papadala ka ng pera na parang walang ano, personal touch, no?
Oh, kasi iniisip mo baka naman na yung pagpera, baka iba yung bili naman nila, baka hindi naman priority yun nila kasi nga, di ba?
Oo. Mas may personal touch yung ano, yung package, no?
At ganun din, June. Let's share to them kung ano yung naging experience natin dati. Kung bakit ba tayong nag-stop mag-send ng balikbayan box.
Na, oo, no. Bad experience talaga.
Na bad experience po tayo dyan.
Unfortunately, hindi palaging good experience.
Hindi naman palaging good experience, sabi nga ni June. Kasi meron ngang Filipina na tiga London at pinagkukuha niya yung mga balikbayan box namin dito sa Northwest.
Hindi lang tayo yun. Marami kami.
Hindi lang tayo, marami rin kamag-anak. Sorry, yung sister-in-law ko, yung kapatid ni June, nagpadala din, trabaho sa ospital.
Mga katrabaho namin sa ospital.
At nalaman namin, little did we know, hindi pala niya sinend yung mga balikbayan box. Kinuha lang yung pera, yung boxes, yung pera, hindi naman niya siguro binuksan. Pero na-seize ng pulis yung mga balikbayan box.
Mga pulis, no? Nasa news yun eh.
Hindi namin alam kung ano nangyari, but it ended up na hindi napadala and it made us think na
Na-discourage tayo, no?
ayos pa rin ba mag-send ng ganun. Discourage kami talagang kasi yung time mo and effort at the same time, yung pag, ano ba, oo.
Maybe yung expectation mo, no? Na sana makarating yung box.
Kasi para sa mga mahal mo sa buhay yun eh.
Exciting ba naman yun? Sayang, no?
Well, that is a learning experience.
Oo.
Palagi, hindi naman palagi, sabi mo nga, hindi naman palagi nasa positive side, minsan may mga negative side.
Pero kung may alam sila mga freight forwarder, no? Ilagay nila sa comment para makatulong sa ibang nandito sa UK.
Oo, at i-leave nyo po sa comment section para makatulong din sa mga kababayan natin na gusto magpadala at yung mga baguhan din dito sa UK.
Na gusto magpadala. Oh. Ito yun. Eh?
Nako, June, sobra-sobra ng ano dito mga hikers.
Sa putok na yung tenga ko.
Putok na putok na ang tenga natin at mabagal sobra yung dalawang sasakyan na nasa harap natin.
Taas na natin eh. Di Honda, tagal eh.
Tagal sobra. At matatagalan tayo sa biyahe na to sa sobrang tagal niya magmaneho. At this one is a hiking place. Marami kayong pwedeng puntahan dito liwaliwan. At magdala kayo ng pagkain nyo kasi this one is a long hike.
Daming tao. Daming tao.
It's worthwhile kung libre kayo.
Ayan, oh. Yan ang view dito. Taas. Para saan dun, no? Walang puno.
Yes.
<laughs> Sige.
<laughs> Alright, June.
Maraming salamat.
This is gonna be from June and She, a Filipino family in the UK.
Yan, thank you sa panonood.
Maraming maraming sa panonood. At anyone who's wishing for us to vlog on something,
Maraming maraming panonood o maraming maraming salamat sa panonood.
maraming maraming salamat sa panonood.
<laughs>
At anyone who's wishing for us to vlog on something, just leave it in the comment section. We'll try to do it. We cannot promise we can do it straight away, but we will do it at some point.
Tingnan natin masagot yung mga comment nila, no?
Konti-konti namin na that we're going through it, marami pa talaga tayong kailangan i-vlog, June, at nagre-request ng vlog natin.
Oh. Totoo yun.
Alright, have a good day, guys.
Yan. Have a good day. Bye.
Bye!